Ari po yung kombinasyon, no. Oh, yan. Ayan po, sa episode na ito, ano po, manggugulay po tayo ng pako po. Oh, sa labak. Natir, narito pa rin po tayo sa area number one. Oh. Yan, ari po ay yung mga spot natin na bulaklak uli. Oh. Yan. Dami para natin uli mabubulaklak. May pong maitinda po ba? Oh. Pupuntahan po natin yung mga pwede nating ispatin dito. Iri pa, oh. Yan. Oh. Ito pa po, oh. Kailangan lang po natin i-flower arrangement. Oh, yan, oh. Dami, oh. Hmm. Ito, maganda rin to, oh. Yung mga ganito, oh. Yan po naman, kumbagay sukal dito sa palayan. Kaya ho tinatabas, kung mapansin niyo po, tinatabas lang, oh. Ngayon po, mapapakinabangan natin yan. Gagawa po natin ng paraan para ma-arrange po. Oh, yan. Yan, mga sukal. Yun, tara po, lusong po tayo din. Medyo may ulan nga lang po. Yan, ang banahaw. Ay, bilas. Ayan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po? Kayo po bagay makakauwi po ngayon? Ngayong undas ay pakilasa ko ho ay ano. Pagkakatraffic po ngayon sa mga terminal. Oh. Unang-una ay sa P I T X. Oh, yan, sa Parañaque. Saka po yung mga pantalan. Matatraffic po yan. Kung po kami pagkakataong lumuwas na agad, ay lumuwas na agad. Oh. Kumbaga para hindi maipit sa katrapikan. Oh, yan. Katahoy pa rin sa labak. <clears throat> Yun pa, oh. Pwede rin palang pang flower arrangement yan, oh. Punong kahoy po naman. At saka pala ito, oh, ang dami. Yan, oh. Ya, ito po, mga damo rin laan po ito. Pwede rin pala tayo manguha nito. Ano po? Oh.
Yan oh. Try pala natin oh. Pag naipon, ang dami oh, nagkalat lang din sa niyugan ay. Silbing mapapakinabangan pa rin po ito. Yan oh. Mm. Pag po ang ating i-flower arrangement, kailangan lang ho talaga tiyagaan palagay ko. Try po ba natin? Ang dami po, damo-damo lang yan dito. Lahat oh, makikita mo magdidilawan. Oh. Yan, ito po mga damo. Oh. Yan. Mm. Ito po tinatabas lang dito. Oh. Sukal sa damuhan. Yan. Oh. Iya, pakain sa kalabaw ito. Ang dami. Mm. Kaliraya po, ang tawag na rin din sa amin. No? Pwede po ano, nagkaka-ideya ako dito. Oh. Dami. Hindi pa naman po ito yung araw na ano, pero ito yung pwede natin gawin. Oh. Daming kaliraya. Oh. Mm. Mm. Mapapakinabangan pala natin itong mga damong ito. Ayos din po ano. Oh. Yan, areho, mapapakinabangan pa natin. Oo. Aba, ay talagang pagbukal po sa ating kalooban, yung pagbibigay natin ito, ay eh, maganda po, oh, kumbaga ayos. Ang dami po sa paligid yan, kung mapapansin niyo po yan. Oh. I-focus lang natin ng kaunti sa paibaba. Yan. Lahat po yan ay ano, tinatabas-tabas lang po dito yan, ini-spray. Para po maalis ang sukal ng niyugan. Oh. Didiskartehan pala natin yan. Oh, ang dami oh. Oh.
Ang dami po sa niyugan, tinatabas lang. Parang ayos din na yan po. Yan, ano po, pabor po kayo sa idea natin. Oh. Mapapakinabangan din. Mm. Ah, hanggang tanghali tayo nangunguha na rin. Oh. Makakaraan na rin po. Yan pa po, mga spot. Mm. Magandang idea po natin ari. Oh. Dami na yun. Lusong po tayo din eh. Kapang ispa tayo ng gulay. Mga color pink. Kapal po ng pako. Oh. Opya. Ang dami po. Oh.
Nay po, manggugulay po tayo. Oh. Yan. Dami sa gilid. Oh. Are pa po ang ating nasamungan, oh, gagandang bulaklak. Oh. Yan, oh, may spot. Yan, spot po natin. Oh. Ah, bango. Yun pa. Oh. Ito po ay mga sukal ng niyugan. Oh. Yan, ito po tinatabas dito. Oh. Yan. Gawa po ng pagniniyog, sa gabal sila. Ang dami, oh. Yan, gagawin po natin itong kapaki-pakinabang. Oh. Yan, may mga spot po ulit tayo dito, oh. Habang tayo nang gugulay. Ayan pa, oh. Dami dito spot. Panalo po. Are po yung kombinasyon, no. Oh, yan. Ayun, tayo po ituloy pa rin po sa panggugulay. Naay pa rin pala, oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama na po yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.